Huwag kang magbibiro ng tungkol sa mga multo, lalo na sa taong pagod. Dahil baka mamaya, magparamdam bigla sa'yo yung biro mo. Story time! Kwinento sa akin ni Ronron itong storya na to. Isang gabi, pauwi siya galing sa trabaho, mga alas diyes, nang nasaktuhan niya na walang pasahero yung isang pampasaherong jeep. Pagod na pagod siya noon pero wala naman siyang ibang choice kundi ang mag-commute. "Manong, bayad po," sabi niya. Sumagot yung driver, "Dalawa ba to?" Nagtaka si Ronron dahil mag-isa lang naman siya na pasahero doon sa jeep. Sinagot niya yung driver, "Pang-isahang bayad lang po yan, Manong." Sumagot ulit yung driver, "Ah, meron kasing babaeng sumasakay tapos hindi nagbabayad. Naglalaho. Parang white lady." Natakot si Ronron. Sa gitna ng pagkakilabot niya, biglang binawi ni Manong driver yung kwento at sinabi na biro lang to. Sabay tawa ng malakas. Walang nasabi si Ronron kung hindi, "Tinakot mo ko dun, Manong ah. Buti hindi natakot yung katabi mong ate." "Sinong ate?" tanong ng driver. "E di ang katabi mong nakaputi," sumagot si Ronron. Lumingon yung driver sa tabi niya at wala siyang nakitang babaeng nakaputi. Binalik niya yung tingin kay Ronron. Nakita niya yung binata na nakangiti. Sabi na lang ni Ronron, "Siya ata yung sinasabi mong white lady."